Nakatirada na po ba kayo ng ganito? Yan oh. Kawas-kawas po ang tao or tawagin dito sa amin. Yan oh. Yan oh. Buhay na buhay pa talaga yan. Ating yan lulutuin at ilalagay nito natin sa ating kalderin. Yan oh. Lagay na oh. Nalagay na talaga yan oh. Yan oh. Ating yang lalapuhan lang. Simple lang ating ano dyan. Lalapuhan lang natin yan. Dahil wala tayong Sprite. Maganda sana kung pag Sprite. Ito na oh. Parang kumukulo na at pumupula na yung ating kawas-kawas oh. Na masarap yan. Ituslo sa atin sa sana pakaharangay. What's up mga kalumad? Dahil malapit ang gabi mga kalumad, sakay ako dito sa ating baruto mga kalumad. Yan na, pagpunta ko dito, manulo tayo ng ano, manuo ang tawag dito sa amin, manuo tayo ng kawas-kawas ito. Meron na akong nakita dito nagpahipi-hipi na pagkakahoy-kahoy na kawas-kawas or kumong-kumong or landcrab, yan oh, na ating kukuhain yan oh. Yan, babae yan, babae. Yan, dito, dito. Padayon dito tayo, padayon. Parang medyo marami talaga ngayon, no? Marami, parang lumalabas talaga sila. Ito, yan, oh. Klaro yan, oh. Dito pa, oh. Meron pa dito. Unahin natin yung pagdakip, yung ano, dakpin natin yung medyo malaki, malaki, ano, laki talaga. Yan, oh. Ating hugasan, oh. Napakalaki yan, nasarap yan. Yan, oh. Dito pa. Yan, oh. At meron pa dito, oh. Talagang marami talaga sila ngayon, mga ano. Yan, dakpin natin yan. Yan oh, marami. Susunod natin yung isa yun oh, yung nagpakita doon. Yan oh. Ating hugas-hugasan muna yan oh. Yan oh, babae. Yan oh, dito pa oh. Ah, ito oh, napakasarap nito oh. Dakpin natin yan. Dakop, dakop yan oh. Dakop talaga. Yan oh. Parang hindi ka talaga makatakas sa aking mga kamay. Yan oh. Yan oh, ating hugasan. Ito lalaki yan, yan oh, lalaki. Yan, naghilo-hilo talaga oh. Yan oh, hilo-hilo. Yan oh. Pagkatapos ay ilagay na natin dito sa ating sibot o screen or net dahil hindi tayo nakapagdala ng balde dahil nakalimutan natin ng balde. Yan, parang ako kinalimutan na. Unswa. Yan o, ating ilagay nito. Medyo marami-rami din ang nahuli ko. Yan o, dahil solo adventure na to mga kalumad yan o. Pero tama na yan o. Yan. Yan dito tayo o. Punan natin baka meron pa. Oh, dito oh. Meron. Dakpin natin yan, dakpin. Dito dakpin natin yan. Yan oh, yan. Maghina-hinay lang tayo baka mapaakan tayo, napakasakit talaga mamanga itong mga ating kawas-kawas mga kalumad. Yan oh, babae na talaga yan, parang uligihan to oh. Yan, uligihan. At saka mga kalumad, maghina-hinay talaga baka matuklaw tayo ng ahas dito yan oh. Merong ahas dito nagpahipi-hipi sa may kuan ng ano ng sani. At ating yang lalabyan dahil makagat tayo, patay tayo diyan. At pagkatapos ko na ito na yung nahuli ko mga kalumad, yan oh, medyo marami-rami na. Tamang-tama sigurado at mabubungkag na naman ang bahaw nito. Yan na atin na yan hipusin dahil uwi na tayo. Ito na. Ito na. Pauwi na ako mga kalumad. Pauwi na ako sa bahay yan. Pagdating dito Ratson, pagdating ko dito sa bahay mga kalumad, ito na. Linagay ko na ito na yung ating kawas-kawas dahil nahugasan na natin yan. Dito lang natin yan sa net natin hinugasan para maano talaga, malimpyo talaga. At linagay ko na dito sa ating kalderin dahil ating lalapwahan. Dahil simple lang sana mga kalumad, maganda sana talaga pag mayroong Sprite. Dahil wala tayong pambili, ito na lang simple. Ilalagyan lang natin yan ng asin. Yan oh, yan oh. Asin lang muna. Yan oh. Ganda sana pag mayroong Sprite dito anong luto. Ito na. Yan, pakuluan na natin ng maayos. Ayan, nagbukal-bukal na at yan oh, pulang-pula na talaga oh. Yan oh. Parang malapit na siyang maluto. Pagkatapos mga kalumad, naglagawa na ako dito ng sasahan na maraming katumbaw na pakaharangay nito at lalagyan lang natin ng kalamansi. Simple lang yung ating sasahan dito mga kalumad oh. Yan, lalagyan lang natin ng kalamansi. Yan, ito pa. Lagyan natin. Napakasarap yan. Pagkatapos ay haonin na natin mga kalumad, haonin na natin. Yan, ito na oh. Haonin natin dahil medyo namala na, medyo natuyo na. Yan oh. Ating lalagay natin dito sa ating plato. Yan oh. Yan, lalagay natin dito. Napakasarap nito oh. Nabubungkag na talaga ang bahaw nito mga kalumad oh. Ito babae, parang ang taba-taba talaga nila ngayon mga kalumad, ang taba-taba. Yan oh. Pagkatapos ito na mga kalumad, ayan ay nalagay ko na sa ating plato dahil ito na, parang bubungkagin na natin yung ating bahaw nito. Yan, ang taba-taba mga kalumad oh. Yan oh, napakasarap. Yan oh. Kain tayo mga kalumad. Napakasarap nito. Napakasarap kain. Yan. Kain mga kalumad. Napakasarap. Yan. Maraming salamat nga pala sa walang sawang sumusuporta sa aking munting video. Sana andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan.
Mga pulo pa gayud.
Sana hindi kayo magsasawa sa aking mga ginagawa. Yan mga kalumad oh. Yan oh. At maraming salamat sa mga solid supporter ko dito sa Facebook at saka importante na sa YouTube dito oh. Sana hindi kayo magsasawa sa palaging panonood. Ayan mga kalumad oh. Ito mga kalumad parang may uligi. Ano, uligihan talaga mga kalumad oh. Yan oh, nagyelo-yelo. Yan oh. Yan oh, yan oh mga kalumad oh, uligi niya oh.
Hunong yan, matay ya diretso.
Yan. Yan. Hanggat andito lang muna mga kalumad. Maraming salamat mga kalumad. Ingat kayo pala.